Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Pops J, Angela, ayon sa Official Gazette Calendar ng Malacanang na binatay sa saliksik ng mga historiador na sina Milagros Guerrero, Ramon Guillermo, Jim Richardson at iba pa.
Mm.
Sa araw na to, taong eighteen ninety-six, nagdesisyon ang mga Katipunero na ilunsad ang rebolusyon laban sa Espanya. At sa petsa naman kahapon, Agosto twenty-three, parehong taon din, pinunit ng daang-daang mga Katipunero ang kanilang mga sedula, yung papel na simbolo ng ilang daang taong pagkakaalipin sa Espanya. Higit pa sa sedula ng barangay ngayon, yung noon ang nagsisilbing I D mo. Kapag hindi mo maipakita, huhulihin ka ng Guardia Civil at ikukulong. Kumbaga nung lockdown, parang quarantine pass mo. At sa pagpunit nila ng sedula, kumbaga friendship over na sa mga Kastila. Ito nga ang sigaw ng Pugad Lawin, o depende sa historiador na binabasa mo, sigaw ng Balintawak. Hanggang ngayon kasi, eh, hindi pa rin ito marisolba. Hindi lang ang lugar, kundi pati na rin ang petsa dahil iba-iba ang binabanggit ng mga sumapi sa rebolusyon. Halimbawa, yung August twenty-three, nanggaling daw kay Pio Valenzuela, at ito rin ang tinaguyod ng historiador na si Teodoro Agoncillo. Pero sabi ng isa sa mga katipunan na urig at advisor ni Bonifacio na si Guillermo Masangkay, August twenty-six naman daw. Sabi naman ni Santiago Alvarez at Julio Nakpil, August twenty-four. Pero sabi naman ng asawa ni Nakpil na byuda ni Bonifacio na si Gregoria de Jesus, August twenty-five. August twenty-six naman ang kay Gregorio Zaide. At sa petsang ito, dating ginugunita ang sigaw before nineteen sixty-two. Meron pang araw, September five. Ano ba talaga ang gulo ba, kuya? Basta, kung ano mang petsa, ang masigurado raw ay makasaysayan ang pag-aalsa ng mga Filipino laban sa dayuhang ilang daang taon tayo sinakop. Kaya nga, isa rin ito sa dahilan kung bakit ang Agosto ay buwan ng kasaysayan. At kung bakit ang huling Lunes ng buwan ng ang araw ng mga bayani. Kahit na hindi magkasundo ang mga scholar sa petsa ng sigaw ng Pugad Lawin o Balintawak, eh magkakasundo tayong lahat na walang pasok. At dahil may FIBA opening pa bukas, ang sigaw ng sambayanan, long, long, long weekend. At sigaw naman namin dito sa One Balita, sana all. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana. El Bilog ang Balita. Kita-kits sa Tuesday?
Oh, ay. <laughs> Susi na agad?
Oo. Wala eh.
Lunes pa rin, Lunes.
Lunes pa.
Meron ba?
May pasok tayo.
Meron.
Ha?
Tayo.
Hindi holiday?
<laughs> Hindi.
Sumubok lang.
Oo. Maraming salamat, Lord.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.